Kamusta mga ka-dreamers at future millionaires? Napapaisip ka ba kung ano ang sikreto ng mga mayayaman? Hindi lang ito dahil sa swerte o mina ng yaman. Ito ay dahil sa mga ari-arian o assets na kanilang pagmamay-ari. Ngayon, pag-uusapan natin ang labinlimang ari-arian na nagpapayaman sa tao. Siguradong marami kang matututunan, kaya tapusin mo ang video na ito. Una, real estate properties. Mga ari-arian tulad ng lupa at bahay. Ang real estate ay isa sa pinakamatibay na paraan para magpayaman. Halimbawa, ang mga paupahang bahay ay nagbibigay ng buwanang passive income, habang ang lupa ay tumataas ang halaga sa paglipas ng panahon. Alam mo ba, ang ilan sa pinakamayayamang tao sa mundo tulad nina Donald Bren at Stephen Ross ay umasenso dahil sa real estate. Pangalawa, stocks and shares. Kapag bumili ka ng stocks, nagiging parte ka ng isang kumpanya. Habang lumalago ang kumpanya, tumataas din ang halaga ng iyong stocks. Halimbawa, kung maaga kang nag-invest sa mga kumpanya tulad ng S M or I C T, baka milyonaryo ka na ngayon. Pero huwag mong ilagay ang lahat ng pera mo sa isang stock, mag-diversify. Pangatlo, negosyo. Ang negosyo ay isa sa pinakamadaling paraan para kontrolin ang iyong kita. Pwede kang magsimula ng negosyo tulad ng isang coffee shop o negosyo tulad ng dropshipping or franchising. Tandaan, tulad ni Jeff Bezos na nagsimula lang sa garahe, ang maliit na negosyo mo ay pwedeng maging malaking tagumpay. Hanapin ang problema na kaya mong solusyonan. Mas malaki ang problema, mas malaki ang kita. Pang-apat, mutual funds at E T Fs. Kung wala kang oras para mag-manage ng investments, perfect ang mutual funds at E T Fs. Dito, ang pera mo ay pinagsasama-sama sa isang diversified na portfolio. Panglima, intellectual property. Kapag nakagawa ka ng isang bagay na valuable, tulad ng kanta, libro, patent o online course, kikita ka ng paulit-ulit. Tingnan mo si J K Rowling na bilyonaryo dahil sa royalties ng Harry Potter. Isipin mo kung anong unique na talento o knowledge ang pwede mong pagkakitaan. Pang-anim, cryptocurrencies. Cryptocurrency ay risky pero rewarding. Ang mga unang nag-invest sa Bitcoin ay yumaman ng sobra. Pero tandaan, volatile ang market kaya mag-invest lang ng kaya mong mawala. Piliin ang established na coins at iwasan ang hype. Pangpito, Fine art at collectibles. Ang mga painting, rare sneakers, at collectible cards ay hindi lang hobby. Pwede rin itong maging investment. Ang isang painting ni Picasso na nabili noon, ngayon ay milyon ang halaga. Mag-research bago bumili. Siguraduhin na ang binibili mo ay may halaga sa market. Ikawalo, high yield savings at bonds. Safe na paraan ang savings at bonds para protektahan ang pera mo habang kumikita ng konting interest. Hindi siya exciting, pero siguradong hindi ka malulugi. Gamitin ang bond laddering para may regular na kita. Ika-siyam, edukasyon at skills. Ang pinakamahalagang investment ay ang sarili mo. Ang mga high-income skills tulad ng coding, marketing at sales ay nagbubukas ng napakaraming oportunidad. Tandaan, ang mga taong nag-i-invest sa kanilang kaalaman ay mas malayo ang nararating. Pang-sampu, gold at precious metals. Ang ginto ay simbolo ng kayamanan mula pa noon. Hindi ito naapektuhan ng inflation, kaya ginagamit ito ng mga tao para protektahan ang kanilang pera. Bumili ng purong ginto tulad ng bulyon or coins at itago ito sa safe na lugar. Ika-labing isa, rental equipment. Pwede kang kumita mula sa mga gamit na pinapaupahan tulad ng sound systems, party supplies, or gardening tools. Halimbawa, ang bounce house rentals para sa children's parties ay patok na negosyo. Ika-labing dalawa, index funds. Ang index funds ay perfect para sa mga ayaw mag-alala sa fluctuations ng market. Tulad ng S and P or Dow Jones, ito ay nagbibigay ng steady na kita sa loob ng maraming taon. Ika-labing tatlo, online businesses. Ang mga online businesses tulad ng blogging, affiliate marketing, or dropshipping ay nagbibigay ng income kahit saan ka pa. Isang halimbawa nito ay si Pat Flynn na kumita ng milyon-milyon mula sa online courses. Mag-focus sa niche market na may demand. Ikalabing apat, peer-to-peer lending. Pwede kang magpautang sa ibang tao at kumita mula sa interest. Pero wag mo masyadong taasan ang interest. Nakakatulong ka na, kumikita ka pa. I-diversify ang loans para bawas ang risk. Huling asset ay ang networks at relationships. Ang tamang tao sa network mo ay pwedeng magbukas ng malalaking oportunidad. Tandaan, ang koneksyon mo ang magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Makipag-network sa mga taong mag-i-inspire sa'yo. Kaya ayan, ang labinlimang ari-arian na nagpapayaman sa tao. Ang pagyaman ay hindi instant.
Ito ay tungkol sa tamang diskarte at tamang investments. Alin sa mga assets na ito ang gusto mong simulan? I-comment mo sa baba. Hanggang sa muli, stay inspired and keep hustling.